Pumasok na kayo muna. Ito yung unang guest para meron sound. Walang sound eh.
Kuya, saan ho ginagamit 'to?
Sa pagkuha ng dumi. Yan ang sa mga, yung mga sinasalo yung mga dumi na yan.
Ah. Ah, okey yun, yung mga yun.
DNR yan eh.
Ah.
Ito, yung ano yan, yung bangka na yan.
Ah, okey.
Ano ni yan, strike. Eh, kaya malinis yan.
Project.
Ang dami nakukuha na.
Mga ilang gan'to na hong nandito naglilinis?
Ano, isa lang pa lang yan eh.
Ah, nag-iisa pa lang 'to, pwede pala padamihin ano?
Oo. Oo, mga pidami.
Oh, okey.
Malinis yan, malinis yan. Yan.
Ah, stainless screen.
Pagbaba na yan, tumatakbo yan. Kukunin lahat ng mga dumi.
Ah, pagkatapos pupunta dito?
Oo, kukunin. Tapos isasali, meron bangkang kukuha para dalhin sa baba.
Ah, okey.
Yung mga sako-sako na yan dyan.
Ah, okey.
Kukunin sako-sako. Yan, yan. Yung proyekto ni... Oh, proyekto ni...
Malalim pala 'to.
Ito malalim. Ito lang.
Ah, ito hindi, okey. So, malalim pala 'to.
Kaya tinatanong ko kung saan eh. Yan.
Hmm. Okey.
Oh, ang muyos, oh. Hindi, hindi, hindi. Sabay.